Hinagad ni Albay Police Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr. an kooperasyon kan publiko ngani mapanimbag na an mga kagibo sa pambabadil gadan kay Punong Barangay Alex Repato kan Barangay San Jose, Libon, Albay. Sigon sa direktor, bako sinda an solamenteng makakaresolba sa haloy nang problema kan banwaan, orog na an mga insidente nin garadanan sa mga opisyales sa barangay, kundi an mismong residentes na kan lugar. Pagduduon niya, dakula an magiging papel kan komunidad ngani matuldokan na an problema sa banwaan. Orog na kun magkakaigwa nin inisyatibo an mga residentes na ipaabot sa otoridad an saindang mga naaaraman.
Kahit na po patuloy ang threat assessment natin, kung meron naman pong mga government, ano, yung would-be, ito, mga candidates na hindi nagsasabi kung ano talaga ang sitwasyon nila sa pamumuhay nila, hindi po magiging successful itong threat assessment natin. Like yung nangyari kay Captain Repato, ako po mismo, napag-alaman ko from his party, no, yung konsehal niya at yung mga kaibigan niya. Meron po pala itong death threat last year pa. Hindi niya sinabi sa ating kapulisan.
Duwang aldaw na poon kan bilugon an Special Investigation Task Group o SITG Repato. Sa nagpapadagos na imbestigasyon kan grupo, apat nang persons of interest an pigtututukan ngunyan kan otoridad na posible suboot na may kinaaraman sa pambabadil sa punong barangay.
We created the Special Investigation Task Group Repato. So, madaling araw po yun, nag-uusap kami, and then the morning after, nag-report po kami sa aming RD. Pinakita namin yung ano nangyari, and may mga anggulo na tayo tinitingnan. Meron tayong persons of interest, no? At nakita na po, may mga CCTV naman tayo, luckily, doon sa area.
Pigtungkosan man kan direktor an importansya kan CCTV na nakakatabang ninda ngunyan sa pagpapadali kan saindang imbestigasyon.
At continuous yung follow-up namin. We have a special investigation task group composed of different units of the PNP. Andito po yung CIDG co-chairman, chaired by the PD, of course, myself. And kasama na rin po yung national support units natin dito tumututok sa utos na rin po ng ating Chief PNP. Na tutukan ito pong nangyari na kami po naunang munisipyo, probinsya na may ganitong insidente. Kaya po, tutok po tayo rito.
Apwera sa pagresolbar sa kaso ni Repato, pigtututukan man suboot kan PNP an kaso kan topnotcher kagawad kan Barangay Nugpo, Libon, Albay na si Relly Mata, asin esposo kaining si Alfredo, na pinagbabadil man kan Agosto 22, siring man kan iba pang mga nagkairinot na biktima. Asin asigurasyon kan PNP na matatawan ninda nin hustisya sa pinakadapit na panahon an mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jen Nunez.